Guys, tingnan natin yung buong lugar ng Tumalistis Falls. Kung gaano kaganda ito. Guys, andito na kami sa Tumalistis Falls, guys. Ito na nga, basang-basa na kami kaliligo kanina pa, guys. Ito guys, isang patunay na sa isang taga rito guys, patunayan natin na interview natin sa kanila kung gaano talaga kaganda ang Tumalistis Falls at gaano ba karami dumadayo dito sa gantong panahon kahit hindi season guys. Tanungin natin sila. Ito guys. Kayo dahil taga rito kayo. Gaano ba karami dumadayo dito ng mga vloggers o mga turista sa ganitong panahon kahit hindi season?
Damo.
Ah, damo. Gaano kadamo?
Parang halos mapuno na gud ang mga cottage diri.
Oh, halos mapuno daw mga cottage dito guys. Kahit hindi season, ganito daw karami dito talaga sa ganitong lugar kasi napaganda nature na nature talaga. Ito kasi guys ang tinatagurian na isang pinakamalinis na tubig sa buong mundo, pinaka number one guys. So, ito guys, naging kapwa vlogger din natin sila guys. Bago nagkaroon natin ng palitang tanong guys, isang patunay na tayo ay hindi, walang. <laughs> Bye bye guys.